Welcome back to my Calvin eighteen Vlog channel. And today, tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng PhilHealth I D card. O ito yung uh, kapag kumuha tayo ng uh, PhilHealth number natin, ito yung binibigay. So just in case na nawala po yung inyong uh, PhilHealth number, uh, PhilHealth I D card, pwede po ulit tayo mag-request. So ito yung pinaka-updated na I D card ni PhilHealth. So valid I D rin po siya kung wala po kayong ibang I D. So kung kayo po ay wala pang I D, uh, libre lang po ito. Uh, pwede po kayo magpa-assist para kumuha nito as long as meron po kayong ibibigay na authorization letter dun sa kukuha. And then kung kayo po ay employed, pwede rin po kayo magpakuha sa inyong employer ng I D card. So meron po ako ng ibang tutorial regarding doon. I, i, ano ko na lang dito, i-link ko na lang sa may taas. Okay, panoorin nyo na lang po. So unang-una, bago tayo mag-start ang pagkuha ng PhilHealth I D card, syempre kailangan i-prepare po natin yung mga sumusunod. So syempre unang-una, meron tayong daladalang valid I D. Syempre kailangan ipa-photocopy natin ito kasi uh, humihingi ng copy si PhilHealth. So depende po yan sa PhilHealth branch kung ano po yung procedure nila. Kasi uh, araw-araw marami pong pila doon. So especially ngayon, pandemic pa, uh, sinusunod pa rin yung uh, social distancing. So kapag meron po kayong old M D R, i-present nyo na rin po para ma-update nyo po yung inyong records. So just in case naman po na hindi kayo po yung uh, mismong kukuha ng inyong uh, PhilHealth I D, pwede nyo po itong ipakuha sa kakilala ninyo basta meron po kayong authorization letter. Okay? Basta meron po kayong sariling uh, valid I D at saka valid I D niya. And then, pipill up po kayo ng P M, P M R F form. So, yung updated na P M R F form nila. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung form na yon. And then, syempre, wag mo nyo pong kakalimutan magdala po ng black ballpen kasi po, uh, hindi po sila nagpapahiram ng ballpen. So, depende po yan sa pupuntahan nyong uh, PhilHealth branch.
So, now, ito po yung uh, P M R F form nila na updated. So, uh, nada-download po ito sa ano nila, sa website. So, puntahan nyo na lang po yung website nila. So, i-type nyo na lang po sa Google na P M R F form or PhilHealth Member Registration Form. So, i-, i-ano nyo lang po ito. Uh, ipipilapan nyo lang po. Tapos, ipipresent nyo po ito sa, uh, step two. So, mas, mas maganda po is, uh, uh, mag-fill up po kayo ng tatlong copies nito. Kasi hin-, ang hinihingi po ni uh, PhilHealth is dalawang copy. Okay? So, after nyo matapos itong step one, kapag kumpleto kayo ng requirements, so punta na kayo sa, uh, PhilHealth office. So, pipila na po kayo doon. Depende po sa pila ni PhilHealth branch. So, after nun, step two, uh, punta na po kayo sa membership section. So, dito po yung araw-araw maraming pila kasi dito po yung nagre-request yung nagre-request ng I D at saka M D R. So, i-present nyo lang po yung documents for, uh, proper evaluation. Tapos, uh, may mga konting katanungan lang yung, uh, ano doon yung mag-i-evaluate. Uh, Tapos, uh, magantay lang po kayo ng ilang minuto. So, siguro, ano, hindi kayo tatagal ng, uh, uh, two to three minutes, maipiprint na nila yung I D card ninyo. Dahil, uh, kapag, uh, halimbawa namang, uh, may, uh, ano, mabagal yung, uh, system nila, uh, umaabot lang naman siya ng five minutes. So, paantay na lang. After that, ibibigay na sa inyo yung inyong, uh, PhilHealth I D card. So, ganun lang po kadali guys. Minsan naman, uh, pwede rin po kayong humingi ng updated M D R, binibigyan din nila kayo. Okay? So, for example, uh, kapag nag-update kayo dito ng, uh, ano, status nyo, ng cellphone number nyo, ng address, uh, kung ano ay nung mga nakalagay dito sa P M R F form. <clears throat> Okay? So, libre lang pong kumuha ng, uh, PhilHealth I D, basta makita lang po nila na updated po kayong naghuhulog ng inyong contribution, bibigyan po nila kayo. Okay? Kasi itong I D na to, uh, magagamit nyo po ito kapag nag-avail po kayo ng benefit ni PhilHealth. So kung nagustuhan nyo po at kung meron po kayong mga katanungan, uh, mag-comment lang po kayo sa baba and then sasagutin ko po. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng aking, uh, subscribers at sa mga hindi pa po nakasubscribe, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.